Good day mga kalapatids, good day mga ka-advanced hobbyists. So welcome sa Pigeon Talk one on one with Boss Jaime Lim. So to- today, our special guest ay walang iba kundi si Sir Josel Tolentino, is one of the P H A members. And syempre meron po siyang O L R na ngayon na, tina- na tinatayo, which is ang, so ibig sabihin anong H?
S T H P C. Ah, Southern Tagalog, ah, Homing Pigeon.
Ayun. So lilipad po siya sa One Batangas na.
Wa-, One Batangas.
Ayan. So welcome sir sa Pigeon Talk one oh one with Boss Jaime Lim.
Okey.
Yes.
Ayan sir, kamusta naman po kayo sir?
Um, okay naman, magandang maganda yung ating araw ngayon. At, ah, eto, ah, nandito kami, maraming maraming salamat at inimbitahan nyo kami, Boss Jaime Lim, sa Aaron, sa ating, sa inyong podcast.
Mm. Yes.
Okey, maraming salamat din sa pagdalaw niyo dito.
Oh.
Ah, yung one loft na ninyo capacity, good for how many birds?
Ang capacity ng aking one loft ay nasa around five hundred. Pero ang tinatanggap lang namin ngayon is two hundred.
Okey. Okey.
Okay.
two hundred lang muna para masubukan, tas makabisado natin kung ano yung talaga magiging problema.
So, south pa naman yun?
Yes, sir.
South.
Oh, so
Abot pa yun.
So kailan, yes, kailan ang start ng training ng South ng ano, One Bat?
December month.
December pa.
Halos kasabay siya ng P H A kasi naka MacArthur eh.
Hmm.
Ah, okay.
Nakakombay sa MacArthur.
Mm-mm.
Kaya kailangan magsasabay yung P H A to at One Batangas saka yung O L R namin.
June ba?
Yes, okay. So far, ilan na ang entries na meron kayo na?
Uh, more or less two hundred plus.
two hundred na.
two hundred.
So close na ba ang O L R?
Hindi pa naman. Hanggang katapusan or kung may may hahabol pa, pwede pa naman.
So available yung mga singsing natin, right?
Yes, available pa.
Oh. So kailangan naka-young bird siya ng one bat.
Naka-young bird siya ng one bat.
Okay.
Okey.
Para
So magkano yung one bat natin para at least magkaroon sila ng idea para ah, ang kukontakin nyo lang po si Sir Josel Tolentino, hanapin lang po siya sa Facebook niya, ah, para po at least kung mag-i-inquire po kayo, ah, check nyo po sir yung ano nila, yung F B ni Boss Josel Tolentino. And then kung may mga inquiries po kayo, pwede nyo po ako i-P M. Isa rin po ako sa mga drop-off station ni Sir Josel Tolentino. Yes, sir.
yung one bat, ang babayaran kasi doon, yung super set ng ano, isang sing, isang set, five rings.
Yes.
Ah, uh, two five.
two five.
Ah, yeah. Kasama na yun yung, yung ano, ah, super set ng one bat, then five hundred pa doon sa, kasama na rin din yung sa singsing chips ng sensor kasi puro e-clock tayo eh.
Mm-mm. Okey. Okey, magkano ang perch fee natin and then activation?
Ang perch fee is two thousand.
two thousand ang perch fee two thousand ang activation.
two thousand din ang activation.
So, ang kailangan nilang bilhin muna yung singsing.
Yung singsing.
Eh
Isang set, how many birds? Five birds,
Five birds.
Five birds.
okey.
So, yung five birds is two ah, yung limang singsing is two five, tama?
Yes.
And then ang perch fee per bird is two thousand, ang activation is two thousand.
Yes, oh.
Okey, yung activation niya after ilang kilometers training?
fifty kilometers.
fifty kilometers training, okey.
Okey.
So, ayun.
Yeah.
So, Southern race.
South America.
Yes, sir. Oh,
From where up to where?
up to Palo Leyte.
Okey.
Palo, Leyte, okey.
Palo Leyte. Eh, pinag-iisipan pa ng club ng One Bat kung Palo Leyte or Maasin. Pero kasi kailangan makasabay kami sa MacArthur para may kakarga din yung mga ibon sa MacArthur.
Mm.
Para special race.
Okey, so kami na magkakabit ng MacArthur?
Ye- yes, pwede rin ano, South sector.
Hindi sir, kasi south sector sila, eh.
Ah.
Oo.
Mm, so kailangan sila po magpo-provide ng ano, ng singsing for south sec
Sa kumuha ah, ng so pagbenta niyo kasama na yung MacArthur?
Depende sa player kung gusto nila magsama ng MacArthur or
MacArthur.
Ah, hindi.
hindi. Oo.
Okey.
Kasi may iba na gusto nila.
Ay possible yun boss, ah, at least pagka kumuha ka, nag-acquire ka ng one bat na singsing nila na young bird, plus yung south sector.
I think next year na kami naghabol nung nag-usap kami kagabi, kulang, eh, yung mga pabol, mga kinatay ko.
Hmm. Ok
So, medyo kulang pa, nagsalang siya.
Nagsalang po.
Mm.
Um, dapat sir magsalang kayo kasi for replacement pa ng mga O L R.
Yes.
So, open pa naman yung mga replacement na.
Tapos na mag-splitting, tapos nung nakita ko yung mga ibon na gusto kong palitan, sa wala sa kondisyon, so nagkatay kami.
Mm. Okey, mm.
Actually, hindi ko pa kinatay, <chuckles> hinihintay ko kung may replacement bago ko ikakatay pero hindi hindi uubra yung ibon.
Ah, Kung may replacement, yes. Mm. Pero at least meron kayong naka-prepare papaano na
Oo.
Mm.
pang-replacement. Okey sir, kamusta naman P H A mo sir?
Ah, P H A, okay naman. Bali, ano, ah, this, ano, wala pa tayo, wala akong north eh.
Hmm.
South lang ang lalaro ko muna ngayon.
Ilan sir ang lilipad mo ng south sir?
Ah, forty birds.
forty birds. So yun sa P H A mo sir, after meron na lumilipad sa south team mo?
Sa South meron na, oh. May sa South teams.
South.
Dito sa Fairview yun, yung mga P H A.
So, meron ka ba ibang kuwan, ibang club na sinasalihan?
Ang club na siya sa, dito sa Manila, wala na, P H A lang.
P H A lang.
Mm. Tas doon sa Quezon, yun, nag one bat nga lang, focus muna kami sa O L R.
Sa Quezon. Okey, Quezon Province yun sir 'no?
Quezon Province, oh.
Quezon Province, okey. Baka kasi baka isipin ng mga ano Quezon City lang. <chuckles> So, Quezon Province.
<laughs> Quezon Province, San Antonio, Quezon.
Ah, San Antonio, okey.
Malapit kami sa Tiaong or Villa Escudero.
Taga doon ka?
Yes, sir. Doon, doon na kami naka-stay ngayon kasi nung mula na nag-COVID, nilipat na namin lahat ng ano dun, ang production saka yung mga ibon.
Mm.
Kasi hindi na rin matutukan dito, eh.
Mm.
'Yun.
So, ang breeding mo nasa Quezon?
Nasa Quezon na lahat. 'Pag magbe-breed ako dun, yung mga young bird na nai-breed ko pang P H A, dadalhin ko na lang dito sa
Okey.
Mm.
Mm.
sabay-sabay.
Mostly gano'n naman boss ang nangyayari, may mga P H A players talaga na nagbe-breed sa ibang lugar tapos nasa Manila ang loft nila.
Johnny Ngo.
Yes, opo, nasa probinsya na halos.
Nasa Laguna.
Laguna, hmm. Sir Kirby nasa Batangas din yata ang kanyang breeding na rin. Tapos sino pa ba yung mga ano Yes, Sir Joseph Yap nasa Batangas din.
Sila Joseph Yap. Malapit-lapit sa'min 'yan sila Joseph.
Sino si?
Joseph Yap.
Ah.
Hmm, pero ang at ah, sabi ni Sir Joseph parang next year yata maglilipat na ulit siya kasi parang patapos na yata yung sa Sandejas Pasay na loft niya, parang tinatapos na yata. So, babalik siya ulit sa P H A.
Nag nag-loft visit sila nakaraan sa'kin, eh, sa Oila kasi nag-entry sila, yes sir, sila Jaime Chua saka
Joseph?
Hmm.
si Joseph Chua.
Oh, tag team yung dalawa, eh, pagka ano.
Yung malapit-lapit din sa amin.
Ilan ang in-entry ni Sir Joseph sa'yo?
Ano, twenty birds.
twenty birds, so apat na set.
Hmm, <clears throat>
Okey. Pagka gano'n pala sir, papaano yung replacement? So, halimbawa 'pag namatay yung ibon ipapadala mo yung singsing?
Papadala ko yung singsing, 'yun para yung iba naman ginawa kumuha ng maraming set tapos hindi in-entry yung iba, kumbaga reserba yun.
Para for breeding. Oo. Okey, reserve.
Yung
Eh, kaso kung di mo i-entry mabigat din ng five hundred per ano, <chuckles> per singsing.
Oo, kaya parang susunod gagawin ko ano, ah
Mag-a-additional.
additional pero walang payment. Kumbaga isang ano lang, parang ano nila, ah, parang sa Oila style lang merong additional, may mga free, ah, parang free perch fee, i-activate na lang pagka nakatapos na na ng para hindi naman sayang, 'di ba?
Okey. Okey. Yes. Okey, ah. Yes, yes. O kaya pwede kang magpo-promo like yung mga five plus three, five plus one, parang gano'n.
Parang gano'n din.
Para yung isa nakaano na.
Meron ngayon meron tayong meron tayo ngayon five plus one sa Oila.
five plus one, okey. Tapos
Five section. Oh, five.
Five, ah, five birds plus one sa perch fee sir.
Ah, five plus one.
Sa tapos sa sa set gano'n din, five set plus one.
Ah, okey.
Tapos kung i-e-entry mo naman five, ta's magiging plus one na free sa sa ano, kung nakakuha sila ng five sets.
Okey.
Hmm.
Hmm.
Sa activation wala na tayong plus kasi dun natin kukunin yung ano, eh, yung ating papremyo.
Oo, <unintelligible> yung papremyo, okey. Oh, kamusta naman sir yung pet shop ko? Balita ko ikaw yung isa sa pinakamalaking pet shop sa ano, sa Quezon Province.
Saan yung pet shop mo?
Ah, Tiaong Quezon, malapit kami sa Villa Escudero. Actually
<unintelligible>
Mm.
mga sa Siguro mga five minutes.
From Villa Escudero, gaano kalayo? Five minutes. So, ah, malapit ka lang talaga.
Oo, mm, malapit lang. Along the highway lang kami, yung bagong bypass na ginagawa dun.
So, nandun din yung ano mo, yung printing ng mga jersey mo?
Ah, yung printing ko nandun sa Ano, San Antonio Quezon. Mga binebenta ko dun mga koi, guppy, molly, oscar, si ah, arowana, flower horn, eh, goldfish, anything na mabenta gusto ng mga tao.
Mm. Hmm.
Kasi ako, mula pagkabata ko nag-iisda na ako, eh.
Hmm.
Nag-alaga ako ng guppy, yun, molly.
Oo. Uy, join ka sa amin, ah, meron kaming ano, may fish show kami, genetic fish show sa P H A ngayon July twenty-six, twenty-seven, July twenty-six, ah, submission of entries.
Hmm. Sige, sige.
So, lalagay na namin sa mga tank.
Hmm.
Tapos by July twenty-seven, Sunday yun, so dun yung mag-start yung judging natin and then awarding after that.
Oo.
Ah, naka-post naman yun, gaganda ng trophies namin kaya sali ka na.
Oo nga, nakita ko nga rin yun, eh.
<laughs>
Sabi ko baka makaka-join tayo dito, P H A naman pala.
Yes, oo, hindi ka naman maliligaw na kasi nandun lang naman. Kumbaga lahat ng isda mo dalhin mo na sa'min <laughs> for a chance of winning, 'di ba boss?
Oo.
Ang gaganda ng trophies natin 'no?
Pero Davao ma ma matitindi mga entries ng Davao, ah.
Oo.
Eh, yung yung molly ko sir, yung mga ano, ginawa kong breeder sa sa Davao ko kinuha.
Balon. Davao galing.
So
Kasi nagpaplano kami ngayon nung partner ko, ano, ah, mag-breed kami ng marami ta's baka makapasok kami exporting ng mga molly, guppy, oo, kasi
Yes, oo. Ngay actually sa molly na ang Philippines na ang number one sa exporting ng mga molly.
Mm, oo.
Kasi sobrang gaganda talaga ng mga molly natin dito sa Pilipinas. Ayun nga lang pagdating sa guppies, I think mga Thailand yata, Vietnam or Indonesia ang magaganda ang mollies kasi ay, I'm sorry, ang guppies.
Thailand, mm. Guppy.
Kasi yung yung mutation ang gagaling nila mag ano.
Oo.
Ang liit kasi ng guppies, eh.
Yes, o
Mga balloon mollies yung mga ine-export na ng mga Pilipino ngayon.
Oo.
Oo, karamihan galing ng Davao.
Mm.
Yung, ah, kasi maganda daw yung tabing dagat sila dahil yung yung molly pala, yung mga balloon molly, ano yan, ah, gustong-gusto nila yung parang
Yung hat.
Brackish.
brackish na water.
Mm.
Kaya mabilis sila lumaki.
Okey. Hmm, okey.
Oo, ta's ang mabilis ma mabilis sila dumami, mag maganda kulay dahil dun sa water na yun.
Ah.
Kaya kami, eh, hindi naman brackish dun sa'min, ginagawa namin nilalagyan lang namin ng rock salt.